Dami nating kalamansi. So, mangunguha tayo. Yan oh. May kalamansi tayo dyan. Yan. Mag-aadobo ako mamaya. At kalamansi ang gagamitin ko. Ayan. Hindi ko na gunting. Buti na lang meron tayong mga tanim dito sa likod bahay. Mm, excuse the maingay, mga naglalaro dyan sa kabila. Mukhang mayroon nakakuha ng kalamansi ko. Dito lang kasi yan sa gilid o kabila. Mm. Mm. Yan ah. Ito. Yan ah. Ito pa. Saan? Yan. Ito. Ayan ah. Yan. Ah. Mm, dami natin kalamansi. Thank you sa blessing. Pag meron ka talagang tanim. Diba? Maliit lang na lupa ang kakainin niya. Ang ating kalamansi na nakuha. Yan. Ah. Diba? Ang dami din, madami-dami din.